Kuya, magkano na po ngayon ang isang buong lechon?
Conforme po sa medium, large, sa small.
Magkano po yung...
Ah, pinakamababa namin na seven five o hanggang pataas na po, mga eight thousand, nine thousand, ten thousand, hanggang sa umabot din ng twenty rin, ma.
Sa ngayon po ba may pagtaas na?
Meron na po. Kasi twenty twenty-three na eh. Ngayon gumalaw na po yung bilihan ng baboy sa buhay. Ngayon nagtaas na sila ng limandaan kada isang kilo.
So, kamusta naman po yung ah, benta sa ngayon?
Ayos naman, nakakaraos naman kami kahit na mahirap. Kasi karamihan pa rin ng tao gusto pa rin afford nila yung mas murang baboy. Kasi maliit ang budget nila, nahihirapan din sila bumili.
So, inaasahan nyo pa po na mas da- dadami pa yung mamimili.
Baka malamang, baka bukas, kasi new, ano, di ba, uh, Noche Buena, baka sakali magbago. Yung ano, hindi natin masasabi tao, di ba? Pag kumain ng lechon, pag gusto nila kumain, bibili at bibili kahit pangutang.
Meron din po kayo ng tingi-tingi, kuya.
Wala, uh, bro, ano lang kami, buhuan.
Oo. So, magkano nga po ulit yung pinakamura? May pinakamababa, sir?
seven thousand, six thousand, yan.
Yung pinakamahal, twenty, twenty thousand po.
twenty thousand.
Maraming po salamat, sir.